Uh, good morning mga guys. Uh, napasalamatan ko sa lahat ng mga mambibili ng pandesal sa akin mga guys. Merry Christmas, Merry Christmas sa inyo to all. Uh, I love you to all mga guys. Uh, pauwi na tayo, nakatapos tayong maaga dahil napakabilis ng aking tinda. Shout out sa aking manong na Bay na Mano, sa aking pandesal. Uh, tayo ay masaya kahit nasabing krisis ngayon dahil sa laki ng utang ng ating Pilipinas. Naging ah, lampas na nga ang bilyon. Siguro trilyon na talaga. Trilyon na mga ka-guys ang ating utang, kaya hindi na ito mababayaran dahil sa kinaapu-apuhin natin na mga anak tayo mag-asawa. Ganyan na ang sinasabi. At saka shout out sa mga uh, sa mga corrupt na mga naghawak ang mga pera ng bayan na PhilHealth. Uh, nandun na sa inyo, kinurap nyo. Paano naging zero ang PhilHealth? Samantalang may pundo naman yan. Oh, kawawa naman ang mga mamamayang nagtatrabaho na naghuhulog, na kagaya ko rin na naghuhulog. Uh, sana naman bigyan pa rin ng PhilHealth ang ating gobyerno dahil sa mga naghihirap na mga tao na makakatulong na magagamit. Iyan po ang aking paabot sa mga naghahawak ng PhilHealth. Shout out sa iyo. Sana ibalik mo ang PhilHealth dahil sa taong bayan ang perang yan na binibigay namin, na binabayad namin kada isa sa amin. Huwag nyo naman korupsyonin ang PhilHealth. Dito lang ang walang PhilHealth. Dito lang sa Pilipinas. Ayan ang sariling kaisipan ninyo, na sariling kapakanaan, na sariling kagustuhan na maangkin nyo, na kayo'y mga tinayo dyan. Hindi na ako magsasalita na masama sa inyo. Basta ibalik ang PhilHealth, ayun lang panawagan ng lahat. Kasi ang mga naghihirap ang magdudurusa sa mga kagagawan nyo, mga congressman kayo. Shout out sa inyo na kayo ay tinayo namin dyan sa pagka-congressman para kayo ang tinitiwalaan ng lahat ng mga pera ng bayan. Bakit ganun ang mga ginagawa nyo?
sa aming mga mahihirap na inaasahan sa tuwing may taong namumroblema para matugunan ang kahirapan ng PhilHealth na yan. Tapos sinero balance nyo. Mga kalukuhan kayong mga ginagawa. Sana hindi kayo mag, mag tanggol sa magwagi sa mga kagagawan nyo sa taong bayan. Sana lumayas na kayo dyan, na mapalitan kayo, na hindi makatao ang ginagawa nyo, hindi makatarungan. Ganyan ang PhilHealth ngayon, naging zero balance dahil sa kagagawan ng naghahawak ng kaban ng bayan ng mga congressman na ito. Shout out sa inyo. Lahat na congressman, wala nang matino. Yan ang masasabi ko sa inyo. Di na ako magmumura sa inyo dahil alam nyo na yan. O, pakishare at pakisubscribe ang aking YouTube channel na mga sinasabi. Ayan, lahat ng mga pangako kang mga politiko na napapako, sana matapos ng termino nyo para may magpalit naman na panibagong, di na natin alam naman na panibagong manluloko ulit. Di natin alam mga ka-guys. Ayan mga ka-guys. Kaya ngayon, naghihirap ang Pilipinas nang dahil sa kagawan nyo. Ayan, trabaho, mataas ang trabaho, ma ay mataas ang bilihin, ang ba trabaho mababa, kaya di compare. Yan mga ka-guys. Ayan mga guys. Mga ka-idol. Shout out mga ka-idol. Yan, nandito na ako malapit sa simbahan ng Concepcion. Dahil makapahinga tayong maaga. Dahil magpapasko na. Ay, si Jesus ay silang na. Um, mapasaya na ang buong mundo nang siya ay sisilang sa kanyang kapanganakan na laging nagsisimba araw-araw ang mga Katoliko, mga gabi-gabi. Yan mga guys.
Hello mga ka-guys. Pag-support naman ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pag-share at pag-subscribe na sinasabi ko lagi tuwing ako nag-upload. Pangit man sa inyong paningin, pag-subscribe at pag-share pa rin. Ayan po ang aking laging masabi. Ayan ang mga pagkain. Masarap. Ayan mga ka-guys. Ayan. Kaya maging patas tayo, mga politiko. Politikong makasarili, politikong tiwali, politikong mga wala na akong masabi. Ayan. Hello mga guys, McDo tayo. Shout out sa inyo.